Ang nanay ko po ay si Carmen Reyes Icasiano Diokno. Hindi biro ang pagiging nanay niya dahil 10 kaming anak at marami siyang napagtagumpayan ng mga hamon sa buhay nilang mag-asawa. Mahal na mahal ng nanay ko ang tatay ko na si Jose W. Ka Pepe Diokno. Nung dineklara ang martial law noong September 1972, ang tatay ko ang isa sa mga unang senador na kinulong ng rehimen na wala namang kaso o dahilan. Nung panahong iyon, tulalang-tulala kaming mga anak. Ang nanay ko ang naging angkla namin lahat. Hindi ko nga alam kung paano niya nagawa na maitawid ang aming pag-aaral at ang aming paglaki habang nakakulong ang father ko. At kahit nung nakalaya na siya dahil puro mga human rights case ang hinawakan ng tatay ko nung na-release siya. Napakatapang at protective ng mama ko. Nung minsan ay di kami pinayagan ng militar na dumalaw sa tatay ko. Nako, sinugod niya ang general sa Fort Bonifacio. At talagang hindi siya tumigil hanggat pinayagan kaming makadalaw. Pati ang mga asawa at pamilya ng ibang mga political prisoner ay humanga sa kanyang katapangan at pagmamahal sa amin. I love you, Mom. Alam ko, masaya kayo sa langit kasama si Dad. Happy Mama's Day.